Magandang araw sa inyo mga kapogi. Ito ang pangatlong araw namin na pag-harvest ng niyog dito sa gilid ng daan. At makikita nyo na naman ang mga poging parakanggot dito sa lugar ng mga Oragon, dito sa probinsya ng Sorsogon, Bicol. Maaga na kami nag-umpisa dito ni Biyenan sa pagbubunot ng niyog para hindi kami dito matatambakan. At ilang sandali ay dumating na rin dito ang isa namin poging kasamahan para magsimula na maghakot sa binalatan namin ng niyog papunta doon sa gilid ng kalsada. Pagkatapos namin magbunot, pinagulong na dito ni Pa ang mga niyog na nakatambak doon sa itaas para hindi maipon at dadami ang aming binubunutan. Paulit-ulit lang ang aming ginagawa kapag nagtatrabaho kami dito. Kaya minsan kung ano-ano na ang pumapasok sa aking isipan. Hay nako, hirap talaga maging pogi. Sa pagbabalat ng niyog mga kapogi, kadalasan ay may nangyayari sa amin na ganito. May mababalatan kang tulad nito, yung may biyak na at wala nang laman sa loob. Minsan din ay may nakukuha din kaming bulok na niyog. Mapapansin mo lang ito pag nababalatan mo na. Tatagas lang ito at nangangamoy na. Sobrang baho din ito mga kapogi pag nabubulok na ang laman nito sa loob. Sa kakabidyo ko dito sa nagsusungkit ng niyog, di ko napapansin na nagpapakyut pala dito si Tio.
Oh yeah.
Binalatan naman ni Bayaw ang kanyang nakuhang buko para dalhin sa bahay pagkatapos namin magtrabaho. Tapos ay lumipat na kami dito ni Biyenan ng pwesto dahil sinusundan namin dito ang nagsusungkit ng niyog. Mahina kasi ngayon ang bunga mga kapogi, kaya mabilis lang namin natatapos balatan ang mga nakatambak na bunga nito. Medyo bitin ang panungkit ni Kuya Tog dito. Para mapunan ay naghanap siya dito ng kahoy na pangdugtong para maabot ang sinusungkit niyang bunga ng niyog. Tapos ay binilisan ko na dito ng pagbubunot para matapos na at kami manananghalian na. Di ba ang bilis? Iba talaga ang nagagawa ng gutom. Tapos bago ako dito umuwi, tinulungan ko muna dito si Mr. Pogi sa pagsaling ng niyog dito sa kabilang sako. At kinuha ko na dito ang malakasan kong service para ako'y makauwi at ako'y nagugutom na. Pagdating ng alauna ay nandito na naman kami nakapwesto sa itaas, banda sa gilid ng kalsada, at kinuha na dito ni Kuya Tog ang kanyang gala para kami ay mag-uumpisa na. Gala kasi ang tawag namin dito sa panungkit ng niyog. At habang nagpapagulong dito si Kuya Tog ng mga bunga ng niyog, ay ako muna dito ang nagbabantay sa gilid ng daan dahil wala pa namang natatambak na mga bunga. Tapos sumama na ako dito kay Benan sa pagbubunot para mabilis matapos dahil aakyat pa kami doon banda sa itaas. Nung natapos na kami ay pumunta na kami dito at ito na papwesto dahil ang mga nagsusungkit ng niyog mga kapogi ay pumupunta pa doon sa itaas ng bundok. Tapos ay pinapagulong na lang nila dito sa amin. Dapat laging bantay sarado ka sa kada gulong ng niyog galing sa itaas dahil kung matatamaan ka nito na ganito kalakas ay parang sinuntok lang ni Pacquiao sa katawan na hindi mo na namamalayan. Delikado din ito mga kapogi, kaya doble ingat na lang. Minsan ay nagbibigay din sila ng signal sa itaas tulad ng pagsigaw sa amin bago sila nagpapagulong nito, at doon na lang kami titigil sa pagbubunot. Kaya hindi kami masyado nakakapokus sa pagbabalat ng niyog dahil nakabantay kami sa mga gumugulong na bunga nito. Hindi naman namin ito pwede ipunin na lang muna at antayin silang matapos sa paggulong dahil pag bumaba na yun sila ay dire-diretso na yun pauwi at magpapahinga na. Kaya kailangan namin hindi kami matatambakan dito sa baba para sa oras ng uwian ay sabay-sabay na. Habang nagmamadali ako dito sa pagbabalat ng niyog ay hindi ko napansin na mayroon na palang gumugulong papunta sa akin.
At tinamaan ako dito sa daliri ng aking paa dahil hindi kasi ako dito nakabuta. Maya-maya ay bumaba na ang mga nagsusungkit ng niyog mula sa taas. At may bitbit na dito ang pinsan ng asawa ko ng kahoy na panggatong at gugulayin niyang dahon ng lubi-lubi. Di ba ang galing? Di ka talaga mawawala na yung pangangailangan kapag ikay madiskarte sa buhay. Kaya habang pababa na sila dito ay malapit na rin kaming matapos sa pagbabalat ng niyog. At shoutout pala dito sa solid kong follower. Nakita niya ako nagbablog dito sa gilid ng kalsada. Salamat sa suporta, idol. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking video, mga kapogi. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.